Sa linya natin, Attorney Carlo Africa, Policy and Reform Consultant ng Legal Network for Truthful Elections o LENTE. Attorney Africa, Igan at Connie, magandang umaga po.
Magandang umaga po sa ating lahat. Salamat po sa pag-imbita sa amin dito.
Gusto lang namin makuha itong mga nasa CESO na umano'y mga may construction firm na nag-donate sa kampanya ng ilang mga politiko nating nanalo. Sa Omnibus Election Code po ba may pananagutan itong mga individual na ito?
Opo, no, malinaw naman po sa Omnibus Election Code na bawal po tayo, bawal po yung donation, no, na galing sa mga companies o kahit sa mga tao na may kontrata sa gobyerno. So bawal po sila mag-donate sa ating mga election candidates.
Opo. Teka.
So may kasama, yes po.
May loophole yata dun. Pero kung after the fact, ika nga, nag-donate na sila at makikita sa record, tsaka pa lang sila nakakuha ng kontrata, may pananagutan ba sila?
I think may laban po na meron, no? Kasi ang mangyari dito, nagamit po yung spirit po ng batas natin ay ayaw ng batas natin na may interest po, no, yung pera na magagamit yung posisyon para mabigyan yung mga nag-donate sa mga candidates po natin.
Okay. Sige pa. Mhm.
So yun po talaga yung pinaka-problema natin dito.
Mhm.
Pero po, yung problema talaga natin ay mahina po kasi ang ating justice system. So kung hihintayin po natin kasi magkakaso, makonvict tong mga public officials natin, baka matatagalan po talaga yan.
Oho.
Kasi titingnan po natin, dati po nagkaroon po tayo ng Napoles scandal, mahigit 10 taon na po yun, wala po akong kilalang mga malalaking mga public official na nakasama doon na na-convict rin o na-disqualify para tumakbo, no?
Oo.
So, mahirap po na palagi titingnan natin na to hold our public officials accountable ay yung ating justice system. Kaya panawagan po talaga natin sa mga botante, alamin natin sino yung mga public official na kinukurakot yung ating pera o may implication ng malaking mga business, no?
Parang, oo. Yes.
Kasi doon talaga tayo, yun talaga yung pinakamasakit sa ating public officials na hindi sila maboto.
Oo, yun nga po yung challenge namin, Attorney Africa, na yung galit natin ngayon sa talagang lalalantad na corruption na ito, although matagal na ito, eh wag nating ika nga eh, yung iwala, kalad ka rin natin hanggang 2028 elections at wag na nating iboto itong mga ito.
Actually, unahan ko po kayo, no?
Diba? Sige.
Kahit sa barangay SK elections, tingnan na po natin. Itong mga nangungurakot nating mga public official, may mga sinusuportahan niya mga barangay official.
Oo.
So tingnan na rin po natin yung barangay SK elections. Doon pa lang, huwag na natin boto yung mga nakakonect sa ating mga public officials, no, na alam natin may connection sa mga malalaking contractor na ninanakaw lang yung ating pera.
Ah, ayun. Eh, pero yung sinasabi ho ng ilan, baka man naman sa batas pa lang natin na napapaikutan, dun nang may problema, attorney. Ano ho ang tingin niyo dyan?
So, ako po, ang problema kasi sa batas, so maganda po yung mga batas natin, no? Ang problema po, matagal siya. So, ang nangyayari, pag hihintayin, pagsasalalay po tayo sa batas natin, sasalay tayo sa ating judicial system, sa ating COMELEC, baka tumagal pa po yung ano natin, tumagal pa po yung proseso natin. So baka masaya na tayo, mag-file tayo ng kaso, sabi natin okay na.
Oo. Oo. Okay.
Pero if makikita natin 10 years from now, walang mangyari, babalik na babalik yung issue natin.
Pero ayokong bitawan itong mga donor nilang sangkot ngayon sa mga questionable project. Yung kandidato pa na tumanggap, eh kasama sa pwedeng maparusahan din.
Yes po, pwede po sila ma-disqualify. So they are, bawal po kasi nila makuha yung prohibited donation po yun. No?
Aha.
And atin sa Omnibus Election Code, may 1 to 6 years yun na criminal penalty. So pwede po din talaga masama yung ating public officials, elected officials.
Mhm.
Pero ang hirap nga po talaga, no, nung Napoles scandal, pabalik ko sa Napoles scandal, wala rin tayo na-convict, wala rin tayo na-disqualify.
Oo. Pero perpetual disqualification ba yan?
Yes po, perpetual disqualification.
Okay. Ito, public record naman. Sa Kamara, inamin ng isang contractor na nag-donate siya ng 30 million pesos at binanggit din niya si Senate President Chiz Escudero, pero on personal.
Kung sino.
Personal capacity daw niya.
Oo, hindi kumpanya.
Initiative. Oh, pwede ba yun?
Doon ba magtatapos lang yon?
So, ang lalabas po dito sa ating batas, no? Pag criminal liability, baka mahirapan po tayo. But yung administrative liability, baka doon tayo pwedeng pumasok. Because yung criminal liability, ang mahirap po dyan kasi you have to have proof beyond reasonable doubt.
Oo.
And yung mga criminal laws natin, in mga penal laws natin, they should be ano no, construed in favor of the accused. So again,
Pero
Pero yung
yung sa akin po kasi
yung ano, yung sa punto na inamin naman siya ni Senator Escudero na kaibigan niya, kilala niya, matagal nang tumutulong sa kanya at hindi siya nakialam sa mga kontrata o proyekto nito.
yes.
So, kunyari may mali man, ba't idineklar pa nga ni Senator Escudero sa SOCE niya, di ba? Nilagay pa niya eh. So, wala, sa kanya wala siyang nakitang mali doon, Attorney Africa?
So, I think ang nangyari na sa atin dito, nasanay na po tayo eh.
Aha.
Nasanay na po tayo na walang nangyayari, no? Walang nangyayari accountability, walang nako-convict. So at this point, normal na, normalize na yung corruption sa atin, no?
Aha.
So yung important talaga sa atin, and then again, maganda nga po may ma-convict tayo, may mapuntahan natin yung mga justice system natin.
Aha.
Pero ako po right now, importante, I-reflect natin yung galit natin sa eleksyon.
Yes.
Lalo na yung
Mm.
Oo, tama.
barangay SK elections. Doon po natin labas yung galit natin.
Oo.
Either hanapan natin yung mga barangay officials na hindi konektado sa mga candidates na to, o kung hindi po, baka tayo po mismo pwede tumakbo.
Opo. Oo. Oo.
Oh, yun nga balang kulang sa mapagpipilian sila-sila rin din daw kasi yung tumatakbo, 'di ba? Silang mga may bahid na pero wala namang mapagpilian. Pero kasi ang realidad ho sa atin dito sa bansa, yung mga tumatakbo, yun yung may mga kapasidad sa finances, eh, 'di ba? Dahil sila may makinarya. At pag kinalaban, parang either talagang limited yung resources, hindi talaga mananalo. Yun ang perception, pati patayan, 'di ba?
Pati yung mga mahihirap na qualified naman. Oo.
Oo, parang ang hirap daw.
Yes po.
So parang how do we even begin na magkaroon tayo ng parang support doon sa mas mahihirap siguro na mga kandidato? Meron ba kayang pwedeng magawa na yung ating pong mismong gobyerno ay magbigay sa kanila ng suporta o mismong komunidad, di ba?
So ngayon po, no, kaya babalik po ulit ako sa barangay SK election.
Go ahead.
Tama.
Lalo na po yung SK election.
Mm, mm.
Yung magandang konteksto po malaman dito, pag sasabi natin machinery, sabi natin makinarya, masasabi natin mahirap talunin sa election, kadalasan po yan mga political dynasty. Ang maganda po sa barangay SK elections, lalo na yung SK, meron po tayong anti-dynasty clause doon. Unang-unang position po natin sa buong Pilipinas na may anti-dynasty clause. Kaya importante po, baka pwede natin ma-encourage yung ating kabataan na tumakbo sa SK. Pero hindi lang po enough na encourage yung mga kabataan natin, supportahan din natin sila.
Oo.
Kasi nangyayari ngayon, tumatakbo yung mga kabataan, walang sumusuporta sila, nakakain sila ng sistema.
Anak ng congressman, tumatakbo.
Yung ano, right now po sa SK, bawal po tumakbo anak ng congressman eh.
Okay.
So within 2 civil degrees, by consequent affinity, so ibig sabihin hanggang lolo-lola, pag may kalolo-lola ka, nanay, tatay na nakaupo, bawal ka po tumakbo.
Na politiko. Nako po. Okay.
So may konting opening po tayo sa SK.
Okay.
And at the barangay SK level po, at this, syempre po may kasama pong pera na nanalo yung ibang mga kandidato natin. Pero may mga kwento rin po tayo na nananalo na hindi naman po nakabase sa pera yung kanilang politika.
Yes. Okay.
So, there's a way, so there's a way for us to support candidates who are not using money to win the elections.
Okay. Itong, balikan ko lang. Ang LENTE ba will try to have legal action kung mapapatunayan nga na may mga contributions o donations na nalabag sa Omnibus Election Code?
I think at this point, no, we have to, kasi even though lumabas na kasi, lumabas yung testimony sa ating mga committee hearings, at this point, hindi pa po kasi siyang evidence, hindi pa sapat, no?
Hindi pa sapat.
So we have to also prove this in judicial court. And again, Yung COMELEC po, pwede na po nila habulin.
Yung COMELEC pwedeng humabol.
Pero problema po ng COMELEC ngayon, dalawang election po tinitingnan ni COMELEC.
Okay.
Meron tayong Bangsamoro elections na mangyayari po sa October 13.
Oo.
Tapos meron tayong baka SK elections kasi po right now may TRO tayo sa Supreme Court, no?
At SK.
Oo.
Okay.
So ngayon, yung COMELEC, doon talaga natutok, which kasi syempre, ang hirap naman po hindi matuloy yung election natin.
Oo. Ito po, sabi ho kasi ni Chairman Garcia, sa aking pagkakaalala, no, yung mga nag-contribute po sa mga politiko na mga contractors na merong existing na kontrata sa gobyerno, di ba bawal ho talaga yun kasi. Pero sila lang ang makakasuhan, hindi ho yung mismong politiko pala. Yun ho ang pagkakaintindi ko doon sa kanya pong nabanggit. Sa inyo pong palagay, kasi parang ang gusto natin, di ba, lahat eh. Di ba pati yung tumanggap na politiko kasi alam naman pala nilang bawal to begin with sa batas. Bakit ho yung mga contractor lamang ang may kaso?
I think right now po kasi, yung evidence na lumalabas sa ating committee hearings, puro sa contractor po. If napansin po natin, wala po kasing sumasagot sa committee hearing, no, na public official.
Oo.
Kaya po, importante yun. Iba po kasi yung sinabi sa media, iba po yung sasabihin sa isang committee hearing.
I see.
So mas mabigat po yung probative value po, no, ng isang statement na sabihin sa isang committee hearing versus isang sa media entity.
What do you mean? Papa-elaborate lang po kasi medyo parang ano yung sinasabi sa media na iba tapos sa iba sa committee hearing. Particularly on this question na sinabi ko nga ho na sinasabi ng COMELEC na labag sa batas, 'di ba, na magbigay po ng donasyon yung mga contractors na may existing project sa mga politiko. Wala naman ho bang nakalagay doon sa ating Omnibus Election Code na kailangan mapatunayan muna na may existing, syempre first yon. Pero pag sinabi bang kaibigan on the capacity na personal yung donation, mawawala na yon, kumbaga ng ngipin?
So I think when I was talking about yung evidence po natin, pag sa committee hearing po kasi, because of the way it is, because of the setup, no, meron tayong nagtatanong ng questions, tapos pwedeng sumagot.
Or ng weight? Oho.
And on record po yun, on record.
Apo.
And I think naka-oath po sila eh. So in essence, mas may weight po yung sasabihin nila doon. So yun talaga, pwede mong, kailangan mo i-submit sa court for evidence.
Yes.
Yung media naman po pwede.
Yes, okay.
Pero po, at least in terms of the value of the evidence, hindi po as mabigat yung sa media natin.
So, pero
So yung court natin, baka kailangan pa natin maghanap ng more. So if maybe some of these public officials, elected officials mo, mapasok rin po sila, matanong rin po sila if they were able to receive, o sabihin nila yun during the committee hearings, baka po mas magiging malakas yung kaso.
hindi, pero on the case of the Senate President, sinabi naman niya, ito talagang, kumbaga tinanggap niya yung donation. Pero wala siyang pinakialaman na kahit na anong proyekto, yun ang kanya pong pahayag sa media. So does that count? O paano ho ba yun? Kasi parang ang kine-question ngayon syempre yung paano napapatupad yung mga batas kung may ngipin pa ba, particular dito sa mga Omnibus Election Code, kung wala naman nakakasuhan to begin with ng mga kahit contractor man lang.
So ngayon, no, so medyo maging complex yung case natin. Kasi because Senate, if Senate siya tumakbo, if local po yung projects ng ating contractor, baka po hindi nga mag-apply directly, no?
Mm. Mm. Ah, okay.
So, but again, hindi ko po alam kasi yung buong kaso, hindi ko pa siya naaral.
Oo.
But I think, again, I think it's hard for us as a people, as a Filipino people, to rely on the courts.
Mm. Mhm.
Because time and time again, walang nako-convict sa ating courts when it comes to, eh
Matagal din eh. Matagal.
Okay.
matagal. Matagal rin talaga.
Nakakalimutan tuloy. Parang may short-term memory na mga Pinoy kasi, 'di
Yes.
Okay.
ba?
Attorney Africa, maraming salamat po.
Thank you.
Maraming salamat po.
Salamat po, attorney.
Attorney Carlo Africa, Policy and Reform Consultant ng Legal Network for Truthful Elections o LENTE.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.